Sapul naman sa C C T V ang panloloob sa isang bahay sa Antipolo, Rizal. Ang kawatan pumasok pa sa kwarto ng natutulog na mag-anak. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Mag-aalas singko ng umaga nitong Huwebes sa Barangay Mayamot, Antipolo, Rizal, nasa pool sa C C T V ang lalaking yan na dahan-dahang naglakad sa loob ng kwarto sa isang bahay at saka kinuha ang dalawang bag. Ingat na ingat ang kanyang kilos para hindi magising ang natutulog na mag-asawa at kanilang anak. Naroon din sa kwarto ang isa pa nilang anak na sanggol na nasa loob ng crib. Pero biglang gumalaw ang ina, kaya napahinto at napayuko ang kawatan. Nang matiyak na hindi nagising ang ina, dahan-dahan ulit siyang naglakad at naghanap pa ng mananakaw. Walong minuto ang nakalipas, nagising at napabangon ang ama dahil sa iyak ng kanilang kasambahay. Doon lang nila nalamang nilooban na pala sila. Dalawang bag na may lamang wallet, mga alahas, relo, tatlong cellphone, isang laptop at dalawampung libong pisong cash ang natangay. Nasa two hundred thousand pesos ang kabuuang halaga ng natangay. Nakausap na News five ang nanay ng babaeng biktima. Aniya, labis na takot ang kanilang naramdaman nang balikan nila ang kuha ng C C T V. Nagpasalamat na lang din daw sila at walang nagising sa mag-anak dahil baka may gawin pa sa kanilang hindi maganda ang kawatan.
Blessing din walang nagising. Kasi yung time na yon, yung, yung time na nagigising yung dalawang baby para magpatimpla ng gatas.
Nai-report na ang pagnanakaw sa barangay. Nakilala nila ang suspect na si alias Unsoy. Dati raw itong taga roon pero lumipat na ng bahay. Makailang ulit na rin daw itong nagnakaw sa kanilang lugar.
May mga record na siya sa amin na ganong ano kaso. Nakulong na siya tapos nakalabas, kung baga nanahimik na konti dahil nakulong. Hindi ko rin alam, siguro sa mga complainant din na hindi sineseryoso yung reklamo.
Tinutugis na ng pulisya ang suspect. Panawagan naman ng biktima sa barangay, paigtingin ang seguridad, lalo't sunod-sunod na ang nakawan sa kanilang lugar.
Sana maging wake-up call. Kasi sunod-sunod na rin ang nangyayaring nakawan dito sa area. Hindi na rin namin hinahangad na mabalik. Magkaroon lang ng tag ito, justice. Hindi lang para sa amin, kundi para doon sa iba rin na, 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 na nakawan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag